Mayo man, mayo man dagat samuya. Mayo samuya dagat ay yaon samuya bangbang.
Di, pati pa madaling-daling si kinilas ko din.
Hi.
Wala dahil ito na
Try ko lang talaga na nakakamlugan.
Daw say.
Kami sa lago,
Flat.
Pwede!
mayo man sa aming dagat.
Ano pa rin? Paras ka! Vlog! Ay!
Orang ano sirikot. Wala man daw yung ang kinilas ko. Sabi sa ay, Tama, nagpa sa banyo. Ito pa naman akong vlogger si Ray ko daw. Malutang talaga.
Kung may gakot, sa tahaw.
Gagatulan na ako, bigo ko ng bitis.
Yan, pwede na yan.
Talagang grabe na ito.
Injury nga kang bagyo.
Ayo, ano?
Ayo na. Design. Injury. Dito sa tama.
Dahil ito pa tao maglangoy, sige yung baraw to.
Kaya baga. Yung nagwal, Arog-arog ka lang nga ito
Desay. Ay, kuno. Ang lugad ko kay
May
to.
nag-ano, may nag...
Pagtimbag mo lang sa pagtimbag.
Oh, be, picturan mo dato. Plastic! Pampat na lang dito. Ano, maano?
Oh, asa man dyan lang nakasilpon.
Kaya yan.
Dire sa kuya yan.
Ay, alam mo yan.
Pwede.
Yan.
Sabi naman na bitis mo yan. Ano ka, Chinese?
Ki, ki ano yan?
Hindi yan supulong sa baba.
Ki M J J yan.
Bako, hindi dali.
Kaya yan, Mari nga, ni. Ha? Yung pambitis ko ay ang lugar. Asa
Pade, hindi ka nga, pade sararo, para di ka magparatong sa gapo.
Ay, ano to ako kaso tayo.
Ano man iyo? Sabi, di, ituon mo muna, magpalap, magpalutang ka, magpalutang ka muna.
Kugusan mo lang.
Dahil malutang.
Ay, na, kasi nga.
Ano mo lang
Ayun nga, ni, tangarig maglataw. Paano ka man maglataw kung tungkad mo?
Bading.
Ano man nga? Ala kaya.
Bading, tabo ko na dumay, kita ko na lugad.
Nagawa na mo.
Magkano pala kanyo?
Ano, galing. Ah, rao na tataw maglangoy.
Oh!
Galing.
Ingat mo ang bitis mo. Timbang mo lang ang hawak mo, nagtimbang ka.
Pag, pag nalamos ka pa, tiglataw ka na kaya.
Hindi ka.
Oh, makarao na tataw maglangoy.
Oh, ala, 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 ala.
Din. Hala.
Nalugad ko. Abo, Mano, ano, like that?
Sabi ko, kukusan mo yan.
Ala, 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 ala.
Siguro.
Hi.
Lalo kami.
Ama nga, dahil tataw maglangoy. Diyan lang sa pangpang.
Magta ka.
Tataw bag ako, oh. Ibaba, naglulutang pa ako. Masakit pag sa mga dahil tataw yan.
Kaya kan si Sama lima day kalulutayin ka.
Kaya man yung malubog. Ladaw ka pirmi kayan. Basta iangat mo ang payo mo.
Sige na, nindo, hindi ka mo.
Bako, bako ka at kadan ang tubig, ano?
Dapat dira ka mo plastic.
Ano?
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 Mano ka?
Oo, oh, magkabaraw.
Kadakol pa balunon ka pa.
Ah, gapo.
Magkaba.
Gapo, marapang pa, pagapat sa bago.
Buklat ka sa rarong Try mo ani.
Try mo.
Tiwala. Inuwag ini di man ito daw maglangoy.
Ano sa'yo na?
Kakahili.
Dapat pinadara mo tabo.
May jellyfish duman dakulaon. May jellyfish duman dakulaon.
Uy, may paplitos pa kang waiting oh.
Baka pag magtama yan.
Tado ko na.
Hindi ba yan, nasa tao kang dagat.
Onse twenty-nine.
Uy, sa kuya yan.
four twenty-five sa'yo.
Kala ko tama na.
Ano pa dyan eh? First ball ba gani? Ay, ano pa ni?
Kaya man pala itong pinili.
Masyado.
Ma malinig ang tubig dyan, ano?
Pero dati ba kumaskad digdi?
Sabi niya yung...
Ha?
Dati, dahil man ni maskad.
Kasi may kaya Itong mga puti, mga puti.
Parantay lang ka naman.
Di, adi sa ano?
Tawag ka na.
Papara, ay, kang magalaw din na.
Di, para tarong kanina mo yan, tabi nagpapana yan.
Ikaw ba ka na ako sira ng flying kiss?
Masabi sa banner dito po, kang nga yatak ina yung marami tambay na ayanan sa.
Sinabi ninda, kaya masunod na lang sinda.
Ay, na, ito kang mga yan.
Eh, dapat may pasiguro kang ano.
Grabe sa...
Masunod na, masunod na dyan.
Mahal na ason dyan, nakalugan.
Grabe sacrifice.
Siya nagsabi.
Grabe sacrifice kan duwang ini.
Siya nagsabi.
Pag nagkatiriram ka mo dyan.
Makahanap lang hindi bata kung magkayo ng mga camera.
Puso Salbabida.
Magkayo. Gusto naman, mahal na ason yan.
Oh, may bayad yan, ano, cameraman.
Mga kamigat. <laughs>
Napapalangoy na dahil sa indo.
Di ba tataas yung ilang? Di ba tatawag naman?
Ay! <laughs> Sige, parang picture ka lang.
Kaya ako na, ako ate man akong gapo.
Mano, pwede akong ano, turbo ka para picture.
Pararo na talaga. May sunod pa.
Lalagay ko sa may, lalagay ko na duman sa may
Sino ako ng timing na?
Hey!
inutan ko
Kasugma na timing na naman ko.
Akala ko, dadakupon ka na kadto.
Kala ko mag anong gapo magaspang pa sa lalaw mo.
Say!
Mapapicture lang pala.
Pag nag-ano, ako na naman na ini.
Ito makinis. Kani?
Tumay-tumay tahaw.
Ito makinis man. Kani? Yan, mga makinis ba kung itong magaspang?
Puro man lang documentary.
So, sa, sa, naka-duty mo yun.
Magayod na pagsong ka.
Pagka-director ka doon, maralayas na to.
Ay, buray ni Apo. Ano ni napurat ko?
Ate, magayon nga ni.
Di, di, di ka na nga
Ha?
Pero ito
magsunod.
Oh, nagpapaiwate.
irarong, pero hararo ko na.
Hindi.
Di ka na nga magsunod.
Napurat. Eh, magayon ko ta.
Sabi sa ko, duwa lang, bo, sige kong picture, bahala na ka po.
Gusto ko man ko ta mag-ano kasi may aganan.
Duwa lang.
Bati. Uli, may bato.
Araro.
Ito, ito, ito.
Ito, ito, Ate Ben, mahiraman kasi ano lang ko doon.
Di ko natutong kanta.
Yung jacket niya.
Oren!
Teka, binabasa. Yung basa niya, lalagay ko lang.
O ano?
<laughs> Tanga talaga rin.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Jesus.
Wala, wala.
Ah.
Sangribo. May kapot pa sangribo. Basa man.
Mahal na asin dyan.
Maray na, ubos na eh.
Karulugan na.
Hindi pa siya nagduruman.
Manang papusta.
Hindi pa ito nagduruman, mana.
Pagkayo na no.
At sige, ang laki.
Yaw, sige kinari.
Baka daw mag magmukulat ka sa iraro, inihiling mo.
Hoy, tubod ka mo, na nakaabot na kami sa tuktok.
Puro ka sa mata pa dito.
Iyo, Ate Ben, man.
Diamond!
Sorry, pa lang
Bako man sa iyo.
Eh, gusto mo yun. Dahil nino nailing si picture mi kayo.
Kumukulat ka.
Ayun na kay Riling ko.
Mga kayo pa kaya, Ate Ben.
Araro man ka.
Wow! Umabot na si Mama.
May sando pa, aday nindo kaya no.
Uy, hagyanan niya.
Si Mama, Nagyana niyan.
Nakarang baga kita si
Diamond, gan.
Si mama mo, may video ako.
Mama dahil na ganito.
Ay, iyo, si Mama, si Mama niya, makikita si Aba.
Hindi, nakaabot ko na
Kaya ano, si Aba, iyo kasta sun ta ang laking bundok na kaya.
Ay, Ate Vilma, kapag nagsakad kami dyan, mapayat ako. Ay, iyo.
Pero bagong kasalan doon. Prenup.
Pare, garo bagong kasalan do ako.
Prenup.
Kaya na hiking niya.
Ayun na yan.
Ay, Payat sa kana.
Prenup wedding na yan.
Oh, garo bagong kasal.
Kuya, si photographer, na inutan oh.
Nakapunta.
Nawa, iti mababawan mo nawa oh.
Pag nanggana da ang manok, mapresentar na. Hey, mapresentar ka na pag naka-street kang apat na gana.
Ano yung pala live yan? Live yan pala?
Yo, di ako mapresentar.
Iyo.
Puro sambot ang handa. Presyo naman.
<laughs>
Kadako kaya na rice ano na ito,
Naka-live kita sa TikTok.
Ayan na yan, yun na yan.
Naka-live yan sa TikTok.
Hala.
Ay, naka-live yan sa TikTok.
Naglakaw ako dyan! Nakatrabaho ko.
Ay, manggaro.
Ano kami naglalangoy na?
Naka-live yan, naka-live yan.
Live ya.
Naka-live yan!
Yan!
Abay, tamagway.
Di man garo iling.
Iyo, iling.
Ileng?
Di
Kaya rin kami
Naka-live baga?
man.
dyan.
Oo, oo, oo.
Iling baga o nailing ko?
Dahil baga.
Ay, iyo talaga.
Friend ko pa di ka sa TikTok.
Diamond.
Ayun.
Mahal ko sa Joy.
Baka maghanap kaming talapang, hayop ka.
O yan, o yan. Ano, di ba no, o yan, o, panghilod niyo.
Ay, ilang?
Niyo.
Ako.
O yan, o, o yan, o, panghilod niyo.
One.
Daw.
Two.
Daw, ano ko, tama ko magpalit.
Para para.
Hayop.
Ah, ito eh.
Naninipa sa dress!
O yan, o yan, o yan.
Ang may may lahi man sa kabayo. Ano man man.
Pero niyo, ito.
Naninipa!
Profile pa ko sa. May dila.
Ararong ba kasi?
Ano mo dyan? Yun ang ano, tagaan mga picture sa laki.
Putang hayop na. Ano pa itong malinis ini?
Ano ano to?
Bagong kubalon, hayop.
Bagay ko Malinawan mo, paano na makasi masisid yan?
Are.
Sisi mo sisi.
Paano kami makasisid? May life jacket nga ni.
Walang ko sino. Ayun.
Ano ah? Ano sabi ka?
Rigo sa boy.
Nagdala kitang tabo.
Uy, luwagan dyan ka na lang!
Okay na yan dyan si, ano, pamangkin.
Hindi ka lang, oh.
Hindi ka na, ababaw man.
Okay na niya, baba man diyo.
Oo.
Abot nga ni Henry.
Iba pala ako.
<clears throat> Adal-adal yan ay paglangoy noy.
Ano talaga?
Ito na ito naglagoy pa din.
Ano ba? Natao man kung paligid.
Oh, pero man ito niya man.